Isang TikTok account, isang batang babae, isang ama na may galit at takot sa modernong mundo. Isang desisyong nagbunga ng trahedya. Sa Rawalpindi, Pakistan, isang 16 anyos na dalaga ang binaril at pinaslang ng sarili niyang ama dahil lamang sa pagtanggi niyang i-delete ang kanyang TikTok account. Ito ang kwento ng isang buhay na nasayang sa ngalan ng dangal. Nito lamang buwan ng July 2025 sa lungsod ng Rawalpindi, Pakistan, isang lugar na tila tahimik sa labas, ngunit sa loob ng ilang tahanan ay may mga kwento ng galit, takot, at relihiyosong paniniwala na nagiging dahilan ng karahasan. Ang batang biktima, isang 16-year-old na babae, ay isang simpleng teenager. Katulad ng maraming kabataan ngayon, aktibo siya sa social media, lalo na sa TikTok. Gumagawa siya ng mga sayaw, lip sync, at mga light-hearted content na tipikal sa mga batang babae na naghahanap ng koneksyon at kasiyahan sa online world. Pero sa pamilya nila, lalo na sa kanyang ama, ang TikTok ay isang simbolo ng kahihiyan, isang banta sa tradisyon. Ayon sa pulisya, ilang araw bago ang insidente, ilang beses nang pinagsabihan ng ama ang kanyang anak na burahin na ang TikTok account nito. Para sa ama, ang content ng kanyang anak ay hindi lamang kabaliktaran ng kanilang kultura. Ito ay kahiya-hiya. Ngunit tumanggi ang anak. Ayon sa investigasyon, nagkaroon ng mainit na pagtatalo. Sa galit at matinding emosyon, kinuha ng ama ang kanyang baril at ipinutok sa sariling anak. Isang putok, isang buhay ang nawala. Nang dumating ang pulisya, una nilang tinanggap ang kwento ng ama at ng pamilya na ang dalaga ay nagpatiwakal. Pero hindi nagtagal, lumitaw ang mga ebidensyang nagsasabi ng kabaliktaran. Ang tama ng bala ay hindi consistent sa pagpapatiwakal. Sa mga interogasyon, napilitan ng ama na aminin ang ginawa. Mabilis ang naging pagkilos ng mga otoridad, inaresto siya at kinumpiska ang baril na ginamit sa krimen. Ang kasong ito ay hindi isolated. Sa Pakistan, ang tinatawag na honor killing ay isang malawak na problema. Ito ang practice kung saan pinapatay ng pamilya ang isang babae, kadalasan ay anak, kapatid o asawa, dahil sa paniniwalang siya ay nagdala ng kahihiyan sa pamilya. Mula sa simpleng pakikipagrelasyon, paglalagay ng litrato sa social media, pagsuway sa magulang, maaaring mauwi sa pagkamatay ng isang babae. Ayon sa Human Rights Commission of Pakistan, humigit kumulang 1,000 kaso ng honor killing ang naitatala kada taon at ito ay conservative estimate lamang. Marami pa ang hindi naiulat. Matapos pumutok ang balita, maraming netizens ang naghayag ng galit at panawagan para sa hustisya. Trending sa mga social media ang #JusticeForRawalpindiGirl. Sa huli, hindi TikTok ang problema, kundi ang sistemang nagpapatibay sa karahasang hindi dapat tinotolerate. Sa kwentong ito, mawala man ang isang anak, sana'y magsilang ito ng mas malawak na pagkilos para sa mga kababaihan at kabataang nais lang mabuhay ng malaya. Justice for her, justice for all victims of honor killings.